Hello, good morning! So maaga nga akong gumising at gumayak para makapagluto na ako ng aking pagkain para sa breakfast and lunch. Since Monday, Thursday ngayon, walang bukas na bilihan ng ulam, kaya ako ay magluluto ng aking ulam para sa agahan.
At syempre, idamay na natin ang ating pang-lunch. O ayan, linisin na natin ang pusit. So tanggalin lang yung mga dumi-dumi sa loob ng tiyan ng pusit. At pinanood ko lang naman to kung paano linisan at di ko alam kung tama talaga to, pero mukha namang tama, malinis na yung loob. At ang kagandahan nga dito ay nakita ko nga kung paano tatanggalin yung mata ng pusit. So ayan, tinanggal ko na yan. And proceed na tayo sa susunod pa na kabanata ng pusit. Pasensya na pusit, pero nagkikrave talaga ako sa'yo. Tanggalin na natin din yan. Ang pagkakaalam ko ay ito yung buto ng pusit. So para lang siyang plastic na makapal. So malinis na malinis na yung ating pusit. So ganyan din ang gagawin natin sa iba pang pusit kasi tatlong piraso yan. Ayan, malinis na. Timplahan na natin yan, lagyan ng paminta. Lagyan na rin ng konting pampalasa at asin. And imekos-mekos natin yan para ma-absorb ng pusit yung lasa. At ayan, iset aside muna natin yan. Gumawa na tayo ng palaman. So maghiwa na tayo ng
kamatis at gayatin lang natin yan ng maliliit. Yung saktong size laang para magkasya dun sa ating pusit dahil hindi siya ganon kalaki. And ayan, gayat-gayatin na natin yan. At pagkatapos nga ay maggayat na rin ng sibuyas. Magicin na natin yan. Tada! O, diba? Para mabilis. So, ayan na. Paghaluin lang natin yung dalawa. Tapos, pagkatapos ay timplahan ulit ng paminta, ng pampalasa, at ng asin. And pagkatapos nga, i-mekos-mekos natin yan. Ah, diba? And mekos-mekos lang. Mekos-mekos.
Since okay na yung pagkakababad ng ating pusit, lagyan na natin ng palaman yung pusit. So ayan, gumamit ako ng kutsara para mailagay dyan sa loob. Pero napansin ko ay kailangan talagang gamitan ng kamay. Malinis naman yung kamay ko at ako lang ang kakain. So kailangan natin i-push pababa para mas masiksik yung palaman ng ating pusit. And dagdagan na lang natin yan para mas sulit ang ating pusit. Ayan, ilagay na rin natin yung ulo niya, yung tentacles. And tusukan natin yan ng toothpick para hindi sila maghiwalay. Mas maganda yung hindi naghihiwalay kasi mas maganda silang tignan pag magkasama. Diba? Parang sa love life lang yan. Mas okay pag magkasama. And ayan, okay na siya. Ganyan din ang gagawin natin sa iba niyang kasama. Ayan, tatlo na sila. And magpainit na tayo ng kawali. Ayan, maglagay lang tayo ng konting mantika. Ayan. So, hindi tayo mag-iihaw dahil wala tayong ihawan. So, naglagay tayo dyan. And ayan na yung ating pusit. Hintayin na lang natin itong maluto. Hindi naman kailangan na sobrang tagal siya dahil nga pag sobrang tagal ay kukunat ang ating pusit. So ayan, napansin ko na medyo okay na siya at okay na okay na talaga. Ilagay na sa baunan dahil nga ito ang ulam natin para sa lunch. And syempre mag-prepare na tayo para sa breakfast. So itlog lang yan, scrambled egg. And lagyan natin ng pampalasa, asin, and imekos-mekos ng bongga. Tapos ilagay sa kawali. And make sure na na-scattered natin yan dahil may gagawin tayo dyan pakulo. Yung natira nating kamatis at sibuyas sa pusit
Ilalagay natin dyan sa ating itlog. Ayan, lagay na natin yan paunti-unti and pagkatapos ay yung half ay tupiin natin yan. Yes, tupiin na parang damit. And pagkatapos nga ay maya-maya ay luto na yan, ilagay natin yan sa ating baunan na may konting kanin. So yan na lang kasi natira. Ayan na ang ating pagkain para sa agahan at tanghalian. At ayan na nga, nag-DTR na nga tayo and wala na nga rin tao, nag-breakfast na rin tayo dahil 7:51 na. So hindi kasi ako nakakakain sa bahay bago ako pumasok sa trabaho dahil pag ginawa ko yun ay malilate ako talaga. Sobrang malilate. Kaya ayan, okay, busog na tayo. Inom syempre ng tubig para naman mabusog ng tuluyan. So solve na solve na tayo niyan. And back to work na tayo. And ayan, cellphone para hindi antukin. And ayan na, hintay tayo ng lunch. Okay na, wala nang customer. Kuha na tayo ng ating kakainin sa kusina. And ayan na, kumain na tayo. Ayan ang pusit nating pinagkikraven. O, diba? Kain na tayo, guys! Alam nyo ba na nag-crave talaga ako dyan sa pusit dahil nga nung umuwi ako sa Bulacan, nagluto ng ganyan si Mama. Siyempre hindi ko na-achieve yung kung paano niya niluto yan. Kung gaano kasarap kasi iba yung pagkakaluto ni Mama, masarap talaga. Na habang kumakain nga tayo, tayo ay nangongustomer at ayan ay maghugas na tayo ng ating pinagkainan dahil hindi pwedeng iwan yan dahil baka ipisin. So inom ng tubig
para hydrated tayo dahil sobrang init ng panahon ngayon. So ayun lamang po. Salamat sa panonood. Bye-bye!